At ito na po ang ating... Hello mga kadilag!
Ay, kagwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog po mga kadilag, ay kami po ay mamamalengke ni Kagwapo lang at bibili po kami ng tahong mga kadilag.
Iyon. So ito po yung ating pinakang panghapunan na mga kadilag dahil hapon na po. So tayo ay pupunta sa Infanta at bibili ng tahong. Anong recipe mo sa tahong, kadilag?
Sisig na tahong.
Wow. So let's go!
Let's go mga kadilag. Ayan, at nandito na po kami sa palengke mga kadilag. Bayo ng tahong. Magkano sa tahong ate?
Sa lahat ng tindahan ay dito lang mayroon, ano?
Oo.
120 raw ang kilo. Mga kadilag.
Tingnan natin kung gaano kadami yung 120. Pag ano, ay yung isang kilo. Ate, padagdag pa isa. Oo. Parang kakaunti ay. Bali, 2 kilo na po mga kadilag ang binili kong tahong.
2 kilo na ang binili ni Kadilag.
Tambakol po, baka gusto niyo.
Tahong lang.
Kilo, 160. Magkano po yun?
120 ang kilo.
Adi 240.
240.
Mga kadilag.
120 lang ang kilo. <laughs> Pinapamahal mo naman. Bili na din po ako mga kadilag ng sili. Lulutuin natin sisig na tahong. Naki maganda tong sili at malalaki.
Nabili na si Kadilag ng mga panglahok mga kadilag dahil tayo ay nakabili na ng tahong. Yan.
Eh, magkano na? Bili na din ako ng sibuyas, sir.
Oh, para sigurado. Bibili na rin po siya ng sibuyas. So yung mga kadilag, okay na po kami. Kami ay pabalik na ng bahay para magluto.
Meanwhile.
Ayan mga kadilag, at atin na pong huhugasan itong tahong na atin pong nabili.
Pakuluan na. Madami din naman pala, kagwapo kala ko ikakaunti.
Gamit rin.
So let us pray in the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Panginoon, maraming po salamat sa pagkain na nasa harap po namin ngayong gabi. Pagpalain niyo, Panginoon. Sa naghain, Panginoon Diyos, ibalik niyo po sa kanila ng siksik, liglig at umaapaw. Ito po aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. The Son, the Holy Spirit. Kain na na.
Kain na na.
Ano kaya lasa ng iyong sisig?
Oo nga.
First time mo yata magsisig yan eh.
Oo, sisig na tahong.
Sisig ng ano.
Mamaya may pagkatapos ko. <laughs> Ang aso namin. Si Lambi tahimik lang. Si Miguel ay iskandalosa pagkakain na, pag nakakarinig ng tao dito sa kusina. Ay, ingay na ingay. Sarap.
Masarap itong sisig. Oo, anghang. Ganito ang gusto niya na oo, sa kanya Milot.
Miguel na.